Ayan, good morning. Magtatrabaho tayo ngayon. Ayan, may order po kasi sa atin. Foam filter ng aquarium. Baka gusto nyo mag-avail. Ayan po. Foam filter ng aquarium. Dalawang sukat po siya. Isang 3.5 by 3.5 by 5. Ito pong ginagawa ko ngayon, 4 by 4 by 6. Ayan. Ito po, foam filter ng aquarium. Ano to? Magandang klase yung foam na ginagamit ko. Hindi siya basta-basta nasisira. Kaya trabaho lang. Ito, pahirapan. Masakit sa braso, pero kailangan magtiyaga.
Ano yan niya?
Foam filter. Kapag may tiyaga, syempre may nilaga. Kaya kailangan lahat po tayo matutong magtiyaga at matutong makontento sa buhay. Kung anong meron, okay. Walang masamang mangarap pero wag yun sobra. Salamat!